Ito na yung pangalawang dive namin na ito alatan kagad, nagpakita. Pang-ulam mga kapaders. Sinisid namin uli itong sinisidan ng unang dive. Ito ay kalawakan na bahura. Dito na kayo maikot-ikot ni Boy Pugita sa paglalangoy. Magandang klaseng isda ang panain dito, kaya lang tiyagaan sa paglalangoy. Ito, taligbago, malapad. Antayin ko muna tumagilid at para malapad ang patamaan. Sigurado na ito. Pandaradagdag mga kapaders. Salamat ulit Lord. Kaya lang dito ang dagat medyo madilaw. Pero tiyagaan lang mga kapaders. Nakikita pa naman ang isda. Doon sa butas, may malaking isda mga kapaders. Dito ko iikutan. Baka dito ang parting ulo. Uy, malaking timbungan ito. Siguraduhin ko. Sentido ang tama. Nagitik. Kaya laang yung sima ng pana hindi lumampas. Di bale, nagitik man. Ito ang isdang mabinta dito sa amin sa isla. Hinahanap-hanap ng mamimili. Na ito pa, tunong, kaya laang medyo maliit mga kapaders. Hanap na tayo medyo malaki. Ito, tunong na kulay puti. Gitik na naman. Maraming salamat sa nagbigay idea. Ito, piniksiyan ko yung rubber ng pana mga kapaders. At para malakas ang hatak. At para pagtama sa isda, lampas. Maghahanap na naman tayo dyan sa unahan. Pakita mga isda. Ito pa, malaki. Pinatamaan ko na sa mata. Itong pisto ng isda, alanganin mga kapaders. Nasaan pa kaya mga kasamahan ito? Ito magandang mahuli mga kapaders. Mga timbungan. Yung ganong isda, makapal ang laman, matimbang pa. Ito, bukawin. Gitik na naman. Sentido ang tama mga kapaders. Ibinabaon ko yung stainless ng pana at meron pa akong nakitang isda. Na ito pa, bukawin mga kapaders, magkalapit laang. Pipihitan ko dito sa tagiliran at para magandang patamaan. Lagata ka na naman. Ayan, bali dalawa mga kapaders. Parehas bukawin. Muntik pang salaan. Huwag laang makapunit. Pero ayos yan, katigasan yan mga kapaders. Yung maraming tinik yan sa parteng balugbog. Hindi pa lamang namin nahati itong kalawakan ng bahura. Dito pa lang kami malapit sa bangka. Hindi pa kami nakakalayo, naroon solid. Sa unahan mga kapaders, may nakadapang malaking timbungan. Isdang may balbas.
Lagata ka dyan. Makakapunit mga kapaders, dinakot ko kaagad. Maigi nang pasiguro at baka makapunit, malaki ang tama, reject yan. Masumpong ko sana yung tirahan ng maraming timbungan. Sa ilalim ng butas, may nakasuot ng malaking bukawin. Naroon, maisang kiluhan ito mga kapaders. Gigitikin natin. Hindi nakakibo. Ulo ang tama. Kwartang linaw na ito. Dito lang sa isang piraso. Mangilo na mga kapaders at maganda na ang presyo. 130 lang ko sa amin ng buyer. Awan ko lang sa inyong lugar. Pero sabi ng viewers natin sa kanila, 180 ang kilo. Sana all po, mahal ang kilo sa inyo ng isda dito sa amin. Medyo mahaba ang bintahan. Na ito pa, timbungan. Mata ang tama, gitik uli mga kapaders. Malalaki ang sukat dito ng timbungan. Katamtami ang laki mga kapaders. Mga 300 grams. Yun ay sa estimate ko laang. Awan ko lang pag natimbang. Dito may kasing kulay ng bato. Danggit bahura. Daingin ng aking nanay mga kapaders. Pampadala sa aking kapatid sa Infanta Quezon. Hindi na naman nakakaulam yung aking kapatid sa Infanta. At doon kaya nag-aaral. Na ito, sa Binagong, may lapu-lapong nakasuot. Pag ito kalaking lapu-lapu mga kapaders, ang rubber ng pana, iniisa ko laang. Kapag malaki, mga isang kiluhan, didouble ko ang rubber para sigurado lampas. Medyo mahiya natin lingas ang flashlight. Siguro malulubat na mga kapaders. Dito may nakasuot. Isang baraka. Tamaan sana. Yun laang. Wag lang makabunot. Uy, nakabunot na nga mga kapaders. Dito sa kabilang butas, ikutan natin. Na ito, labas ang ulo. Sigurado ko na dyan. Tinamaan sa matahan mga kapaders. Ayan, hinihila ko palabas. Dandahan lang. Ayos na ito pandaradagdag. Doon sa mga sibungin. Kasamahan niyo sa presyo. Maganda ang sisid namin dito ng kasamahan ko ni Boy Pugita. May parapanain man. Na ito pa isda. Taligbago. Nasaan pa kaya ang kasama nito? Flashlight, makisama ka. Mamaya ka na maglubat. At dito marami pang panain na isda. Tiyaga-tiyagaan natin mga kapaders. Oh, hoy, naroon. Malaking sibungin. Sono, orlana kung tawag sa Bicol. Siguraduhin ko ito, idouble ko ang rubber. Gitik mga kapaders. Hindi nakakibo na naman. Meron ng kasamahan yung ating huli sa unang dive. Malaking sibungin na naman ito. Hanap tayo uli, baka meron pa. Dito sa butas, merong nakasuot mga kapaders. Dito sa kabila ko iikutan. Naroon. Malaking bukawin.
Lagata ka na naman. Hindi nakakibo mga kapaders, nagitik uli. Kapag ganito ang panain dito, nakakatuwang mamana, mga first class na isda ating nahuhuli. Sigurado bukas, malaki na naman ang buka ni Mrs. na ito pa alatan. Medyo mailap mga kapaders. Sobrang ilap. Tamaw, sala, nakailag. Palibasa maliwanag ang buwan. Tamaw, sala mga kapaders. Ay hamal alatan iyon, sobrang ilap. Siguro ko dala na yun sa mga ibang espiro. Na ito pa, surahan. Ano ng paro-paro kaya ito? Pahara-hara. Pag tinamaan ka nga, maisama ka sa pang-ulam bukas. Mga kalahating kilo na itong surahan mga kapaders. Ayos na itong pandaradagdag. Ang kagandahan ng buyer, pag mga kalahating kilo yung surahan, 130 ang kilo kuha sa amin. Kasamahan itong mga kapaders, itong taligbago sa 130. Hindi ko na nakikita dito sa ilalim. Yung nagdidate na kasag, siguro nag-uwi na. Hanap na naman tayo. Na ito pa, tunong. Ito medyo malaki. Pang-ulam mga kapaders. Ayos na itong adobuhin. Pero masarap itong luto. Pinirito, tostido laang. Matagal na maglubog ang buwan. Anong oras kaya ang lubog ng buwan na ito? Parang isda maamo. Taligbago na naman. Oras nga pala ngayon mga kapaders, alas 10:35. Malapit na mag alas 11. Lulubos-lubos namin ngayon ang paglalangoy at baka bukas hindi makalaot dahil kabilugan ng buwan mga kapaders. May isdang nakasuot sa ilalim ng bato. Naroon si Bungin. Hindi naman kalakihan. Lagata ka dyan. Mga 2 gramos man ito mga kapaders. Lubos-lubos namin ang paglalangoy. Naandito na ang maraming panain. Saan pa tayo hahanap? Kaya lang, kaunting tiyaga lang sa pamana mga kapaders na ito pa. Liglig. Lapu-lapu na naman. Kaya lang ang problema, kapag ito kalaking liglig, isasama ng buyer sa bitilya. Pero walang problema, kaunting diferensya. Dito sa ilalim ng bato, mayroong nakasuot na timbungan. Hindi makita mga kapaders, hindi rin maabot ng pana. Andito ang ulo. Sana tamaan. Tinamaan na yata mga kapaders. Hilahin ko dandahan. Ati, wala. Nakabulot mo pala, akala ko tinamaan. Uy, na ito pala mga kapaders. Dakutin ko na laang. Na ito. Hinawakan ko na mga kapaders. Masayangan pa. Buti lang at nakalampas. Hanap uli. Naroon sa unahan, malaking tunong. Pang ulam-ulam. Maigi na ito mga kapaders. Madaing-daing bukas. Hanap tayo uli. Diyan sa unahan. Pakita mga isda. Dito may nakasuot mga kapaders. Lapu-lapu na naman. Or sibungin.
Tinamaan. Makakalayas pa sana. Maigi lang at nakalabit ko ang gatilyo ng pana. Na ito na kami sa parteng buhanginan. Matawid tayo ng kabilang bahura mga kapaders. Wow, laking timbungan. Pagkadapa. Ginigiti ko sana mga kapaders. Medyo napababa ang tama, hindi na pataas. Pero di bale, nahuli ko man. Meron pang isa mga kapaders. Danggit bahura. Guntingan kung tawag sa amin. Yan ang binubunlis. Masarap iyan kapag natuyo, pag dinaing. May nakita pa akong malaking timbungan nasa unahan. Na ito, nakatago mga kapaders. Uy, pinalabo pa, tinamaan pa ng guntingan. Hindi na makita mamaya paglinaw-linaw. Yon, nakita ko na mga kapaders. Huwag kang malikot. Tatlong piraso. Dalawang malaking timbungan, isang guntingan mga kapaders. Yan dalawang timbungan, pwede pambinta. Pero itong guntingan, pang ulam ka sa akin bukas. Diyan lang sa dalawang pirasong timbungan, mangilo ng mga kapaders. Sigurado na ang pambigas. Humina man ang agos. Uy, naroon mga kapaders, may naglabas. Nukos or pusit. Nagitik natin. Sisilipin ko pinaglabasan. Baka mayroong kinakain doon sa butas mga kapaders. Wala man. Baka may kasag na hinabol. Napasuot siya sa butas. Hanap tayo. Pakita, isda, naroon. Timbungan uli mga kapaders. Lagata ka dyan. Maigi na itong pandradagdag. Pang-ulam mga kapaders, ito yung masarap na timbungan. Ito lagi madalas kong inuulam. Maghahanap ako uli na ito yung alatan. Nakita ko rin. Pumihit pa. Malayas pa. Maigi lang at pag-ikot, nakalabit ko ang gatilyo ng pana. May plano pang tatakas. Oras uli mga kapaders, alas 11:02. Dito sa butas mga kapaders, may surahan naroon. Hirap makita sa camera pero nakikita ko man. Kailangan yung pana. Alanganin mga kapaders, itong mga batong maliliit na mga tikal-tikal, inaalis ko muna. At para makabilo yung pana, para pag-igkas, hindi bumangga. Oh, naroon na. Hindi na makita mga kapaders. Dito sa kabilang butas, dito ko iikutan. Nasa na kaya yun? Na ito mga kapaders, nakita ko na yung ulo. Patatamaan ko sa gitikan. Hindi man lamang nagitik. Ayos na ito mga kapaders. Malutang na naman kami. Matatlong dive pa tayo. Abang-abang laang.